Tuloy-tuloy ang verification namin kasi maingat ako eh. Kailangan factual. Chinecheck ko pa nga sa ground eh.
Oho. Oho.
Hindi ako ma, hindi ako uh, nagre-rely lang sa mga information. Pinapupuntahan ko talaga mismo sa ground. Sa ngayon, may mga nakita na kami ng mga talagang defective o kaya substandard o kaya hindi tapos.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, meron din kaming nasilip, binavalidate ko na ghost, ano?
Mhm.
So, yun. Yun ang tinitingnan sa ngayon. Kaya uh, katunayan, bukas, Sunday, magkakaroon pa uli ako ng staff meeting para nga pag-ukulan ng pansin ng uh, aming paghahanda.
Opo. Mhm. At
May alam kong nakapag-submit na uh, ang D P W H kay uh, President Marcos.
Mhm. Mhm.
Uh, tama yun. Ako, willing naman ako makipag, uh, mag, uh, mag-compare notes, ano?
Mhm.
Pero of course, sarili ng listahan yun eh. Gusto ko yung sarili kong, uh, sarili kong research.
Mhm.
Hindi ako masyadong umaasa doon sa uh, research ng ibang tao kasi nga uh, mahirap mag-rely uh, ng basta-basta na lang.
So sir, dun sa mga na-identified nyo na mga palpak or mga, mga ghost projects na flood control projects, identified na rin kung sino ho yung involved doon, na kontratista at possible na mga lawmakers o politiko?
Siyempre, nakikita naman kung kanino na award eh.
Aha. Mhm.
Uh, ang isang chinecheck namin kasi naka-indicate doon sa G A A, doon sa record na completed.
So,
Ano?
Mhm.
Pinapuntahan ko yon.
Mhm.
Uh, walang, walang history na merong construction na gawa doon. Ang masama doon, dapat uh, nakalagay doon na completed na as of early this year.
Mm. Mm.
Uh, dahil uh, nakapondo, napondohan ito ng two thousand twenty-four.
Mhm.
Pero pag tiningnan mo, wala nangyaring construction. Ngayon, meron na naman pondo para sa twenty twenty-five.